Day 2 sa Tallinn. Sobrang hindi maganda yung panahon. <laughs> Grabe. Ayan o. Maulan lang siya pero hindi naman malakas yung hangin. Pero sana tumigil din. Pero yun. Ayon sa ating Google, eh titigil siya ng alas 2. Ayan, alas 2. So sana makalabas tayo. Pero ikot-ikot lang kami mamaya sa mall. Tapos yung mga ibang pupuntahan, siguro doon na lang sa mga medyo malalapit. Kasi nga, naulan. Tapos, breakfast muna kami. Kain kami. Samahan niyo kami. <laughs> Okay, so ito pala yung mga foods. Ayan. Siyempre, mostly mga hams, yung mga juice. Ayan. May mga tinapay. Maraming klase. Ayun, wala na. Taob na yung kabila kasi ang dami nang nakakain. Actually, nakakain na kami. Ayan. May mga cookies, may mga saging, prutas, may mga cereals at saka cereals at saka yogurt, bacon, itlog, ha, mga cold cuts na ham. Yun yung mga food. Tapos may mga juice, coffee, at yun yung mga food. Tapos na kami kumain.
Ano naman?
A few moments later.
Okay, so what's up mga pamangkin? <laughs> Pero kami aakyatin dito. Actually, <laughs> ay, grabe. <laughs> Yan yung paakyat niya. Aray ko. Grabe. Kasi nakakapagod kasi hindi pantay-pantay yung hakbangan. Ayan. Para siyang ginamit yata nila sa gera.
Ito parang Great Wall.
Ayan. <laughs> <laughs> Basta parang ginamit nila sa gera. Dati. Grabe.
So, wala kaming tour guide. <laughs> Kaya, tamang basa na lang.
Grabe, nakakapagod din umakyat dun.
Ang kipot kasi.
<laughs> Kasi hindi pantay-pantay yung ano.
Saka hindi ako kipot.
Oo, yung baitang. May bayad siya na 4 euro.
Fully taking shelter
Parang wool lang siya. Siguro.
The city wall was one of the greatest and the strongest defense system in the Northern Europe.
Ayun, yun yun. Naging depensa nila to sa gera.
The main city wall originally had a length of
Nung nagkagera dito sa Europe ata. Ayan.
225 kilometers with a total of 4,000 and battle center and the
So, kumbaga para sa atin, parang ano siya, yung anong tawag doon?
fortifications to
Fort Bonifacio.
the from the Cannon Tower, meaning the longest part of the city wall with so
Fort Santiago. Yun, Fort Santiago. Para siyang ganun kasi. Pero feeling ko, yung ibang pader, sinementohan na nila, tinapalan na nila ng semento para mas lalong tumibay.
Kasi parang meron pa doon, Daddy, oh.
Oh, meron pa dun sa kabila, tatawid tayo dun.
Tawid tayo dun.
Parang hindi na siya yung original na original talaga. Parang may tapal na ng semento. So, yun. Baba tayo, punta tayo dun sa may kabilang side para
Part 2 mo na lang.
makita natin. Makita nyo. Ito yung daanan. Kaya medyo, ayan. Medyo moderno na. Kasi, syempre, kumbaga sa Finland, ito yung capital nila. Sa Finland, Helsinki yung capital nila. Pero ito yung capital nila, Tallinn. Kaya medyo yung mga structure tsaka yung mga building-building dito, medyo marami na rin. Tsaka yung sasakyan, medyo madami-dami na rin sasakyan na bumibiyahe. Kaya yun nga, marami, kumbaga medyo sibilisado na talaga yung lugar. Pero yung tsura ng mga bahay, ayan, nakikita niyo yung mga bubungan ng bahay nila. Medyo, ano pa din, medyo parang makaluma pa din yung mga bahay nila. Basta yung lugar na to, lalo yung old town, para siyang vegan. Para siyang vegan. Kung titignan mo.
Kung ito, hindi ko alam, parang simbahan ata to, ma.
Alin yun?
Ayan, simbahan.
Ito? Hindi, ayun na yung may kampana, oh.
Oh, tignan natin. Hindi, ayan, tignan mo, may cross din. Pero tignan natin kung ano yung mga yan para masilip din natin. So, yun. Tignan natin din kung ano yung meron pa dito sa kabilang side. O sa kabila para maipakita ko din sa inyo.
Para saan kaya ito?
Expulsão todo mundo, veio tudo da minha família, de fora da minha família.
Ano magagawa?
Aí como lá era uma vila antiga, como se fosse cima do morro, né? Aí você subia no carro, descia pro negócio e o morador te levava essa
Ayan, gate tower and long light
Aí tava todo mundo encostado no guarda-corpo daquele de madeira assim, ó.
on the border between the lower town and Toompea.
Minha mãe, minha tia, meu irmão e a cabeleireira que a mamãe levou de Parnaíba. O guarda-corpo quando quebrou, em cima do morro. Aí ele saiu onde?
Ito yung sa taas.
Meron pa.
Ayan, meron din ata dito sa taas. Parang <laughs> kabilang side ng tower or building. Ayun, ganun din.
Pati na yan dito.
Ha?
May daan dito.
Meron, wala na dyan. Ito may harang yan. <laughs> May harang. Ayun, sa kabila meron ito. Sa taas. Tignan natin yung kabilang side kung meron dito sa taas. Ayan. May mga pictures. <laughs> View from the corner of Viru Street and Jaani Street, New Pärnu Avenue towards the former Russian market.
Turo mo yung...
Now, Viru Square. Yun yung pinuntahan natin kahapon yata.
Ay, pumunta dyan.
Parang gitna ng old town. <laughs>
Ang
Lamig, malakas yung hangin. Grabe. Napakakipot. Ayan. Mataas yung baitang. Oh. Ayun. Ayun. <laughs> Grabe. Ayun yung view sa labas. Ay, hindi na siya mabuksan. Ganyan lang. Ay. <laughs> Ayun yung hotel natin. Diyan tayo tumutuloy. Sa 10th floor. Ay, grabe. Ay! Kapagod na <laughs> umakyat.
So parang dito pinapakita yung, syempre, sinishare din nila yung kultura nila dati. Ayan. <laughs> Kung ano man yung meron dyan. Baka nandyan yung <laughs> baka nandyan si Alfred, yung tagalinis ng chimenea. So bababa muna kami dito <laughs> para lumipat kami sa ibang tourist spot pa na pwede nating puntahan. Kahit hindi natin alam kung anong meron dito, sisilipin natin. <laughs> Syempre nandito na tayo eh, diba? Silipin natin kung ano man ang meron dito. Grabe, ganda ng mga motor. Kung tawagin eh, Masters Courtyard. May mga, okay. So, mga bilihan siya ng mga accessories. Ayan, Glass Studios. May mga ganyan. Para siyang voluntary. For voluntary dishwashers. May mga bilihan siya na mga kung ano-ano. Ayan, may mga ganyan. So, ayun. Grabe, maganda rin yung lugar.
Shop din yan, mga shop.
Oo, yun nga, mga bilihan siya. Mga bilihan ng ceramic, mga accessories, mga ganun.
May Japan.
Sa may mga kung ano-ano. Parang mga arts and craft. Mostly. Kaya, mahilig ka sa arts, sa mga craft, pwede ka pumunta dito.
Tahan na daw namin yun.
Okay. Ang ganda rito sa lugar na to. Ayan, ang daming puno.
Hindi, napunta na natin ito, Bi.
Ang daming puno dito. Talagang ano, sobrang ganda ng lugar kasi.
Bi. Ay, hindi.
Okay, so yun. Ang ganda dito. Ayan, tignan nyo. Napakaraming puno. Ang daming puno. Kahit na nasa gitna ng syudad, eh, maraming puno. Tapos habang naglalakad kami, meron kami nakita.
Parang view.
Para siyang view deck dito sa city. So, <laughs> ayan. Maghahagdan tayo hanggang dun.
Hindi, nakita natin yan.
Paakyat sa taas. Aakyat tayo dun.
Napunta na natin yan, feeling ko.
Sinasabi niyang napuntahan na namin pero hindi pa talaga. So ngayon, akyatin natin. Let's go! Sige na. Mauna na ako sa'yo.
Oo, feeling ko napuntahan ko na yan eh.
Mauna na ako sa'yo umakyat.
Antayin na kita dito ha.
Hindi ka na.
Antay na lang kita.
Ay nako. Wala kang maire-report sa school mo. <laughs> Kailangan niya kasi ng ano, reporting niya sa school niya. Kung saan siya nagpunta, ano yung mga lugar na napuntahan niya habang nakabakasyon sila. Okay, so yun. Nandito tayo sa may garden ngayon. So nakita niyo naman yung mga ibang videos natin, no? At maganda siya. Actually, marami siyang tanim ng mga halahalaman pero parang ano lang din siya, park, kumbaga parang park lang din sa kanila. Ayan.
Ito yung siguro yung isa sa mga park nila na syempre siguro madalas ding puntahan or madalas ding bisitahin ng mga lokal kasi nga maganda yung mga bulaklak dito. At yun, muli maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood at sa lahat sa mga subscribers natin dito sa ating YouTube channel, no. At muli, lagi niyong tatandaan, lagi natin sinasabi, lagi niyong tatandaan, lagi lang natin piliin maging masaya na walang tinatapakan tao. Eh, Tito Deej TV. <laughs> And yun, isa pa pala, congrats sa'yo Sir Jojo Masiglat. Welcome dito sa Finland. Kararating niya lang, parang nung isang araw lang ata. At yun, sana ma-enjoy mo yung pagstay mo rito sa Finland, ma-enjoy mo yung pamumuhay dito sa Finland. So yun, uli, maraming maraming salamat sa inyo lahat. At huwag niyo kakalimutang i-subscribe at i-hit yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video dito sa ating YouTube channel.